Hi guys! Ayun, at papasyal tayo dito sa ating alagang mga aso. Tatry ko kung makakapasok ako sa cage. So, sandali lang. Ayan guys, mga tulog oh. Yan, si Shuki, si Cookie, at yung nanay, si Puti, si Yui.
Wow!
Siyempre, ang aking paboritong si Mon.
They're so beautiful.
So guys, ah, papasukin ko yung cage saglit. Guys, dito na ako sa loob. Ayan oh. Ayan, dinadamba na ako ni Yui oh. Oy, wait, wait, wait. Nak, ayan na, nagkagulo na sila guys oh. Wait, wait. Cookie, wait yan. Puntahan kita. Naiiwan ako guys. Huh? Ayan oh. Oy! Oh, parito kayo lahat. <laughs> Asa na? Ayun. Oy! So yun guys, hanggang dito na lang at ikukulong ko uli yung tatlo.
What?
Paalam!